Alright, mga kamandirigma, magkano nga ba at paano yung proseso na ginawa natin sa ating pagpaparehistro sa ating munting kabayo, si Alright Vibes?
Alas 8 na ng umaga nang nagbiyahe tayo papunta sa La Trinidad, Benguet. At ang purpose natin ay upang ma-renew o marehistro si Munting Kabayo, Alright Vibes.
Pasukan ng mga bata, ang daming mga sasakyan na nagsilabasan. Monday na Monday. Good morning, La Trinidad.
Dumiretso tayo kaagad sa Smoke Emission Testing Center. Dito lang yan sa Puguis para ma-certify kung pasado ang nilalabas na usok nitong ating sasakyan. Ang bayad pala dito, 550 para sa utility vehicle at PUGs, 450 naman sa motorcycle at 600 pesos para sa mga trucks o bus. Kaya ang nabayaran natin ay 550 para sa smoke test. At dahil andun na rin yung insurance, ay kumuha na rin tayo sa halagang 910. Ang nasasakop po nito, pag third party o kaya yung kumbaga nabili kasi natin itong sasakyan, ang insured lang sa insurance na ating kinuha ay yung mga pasahero in case lang. Pagkatapos ng smoke test at insurance ay diretso na tayo sa motor pool o yung sa LTO office. Kumuha at nagpirma tayo ng form at ang isa sa mga chinek nila ay yung headlight at saka tail light. At ang kasama sa requirements na ating sinubmit, yung Xerox copy ng ORCR. Naghintay tayo ng mahigit 2 oras dahil marami-rami nga yung nakapila. At finally, dumating na rin yung ating pinakahihintay, yung ating official receipt. Nakapagbayad tayo ng 2,915. No? Valid until 2025. Kaya sumatotal ay nakagastos tayo ng 4,375. Pero may karagdagan pa. <laughs> Nagkamalas-malas, no? Dahil yung pinagparkingan natin sa motor pool, dahil wala nga silang parking space. Meron nga karatula na nakalagay doon sa parking space na authorized for LTO clients only. Dahil masikip nga doon sa area nila dito sa motor pool o sa Wangal. Ibig palang sabihin nun is yung sa kabilang side lang, no? Eh, nagparada tayo sa kabila. Ayun, natikitan. Nakuhanan tayo ng plaka at kinailangan talaga nating tubusin sa barangay ng Wangal at tumataginting na 1,000, no? Sayang na naman yung ating panggasolina sana. So all in all, nung tayo'y nagparehistro ay nakagasto na nga tayo ng 5,375.
Kung idagdag natin yung penalty o kaya yung fine sa ating illegal parking o yung obstruction. Ayun muna sa ngayon. Sana'y nagkaroon na kayo ng idea ng paano magparehistro, mag-renew ng rehistro ng ating sasakyan dito sa LTO ng La Trinidad, Benguet. Mabuhay po at ingat po tayong lahat.